Mm. Wow.
Maradyo na duyom sa ato tanan. So for today's video, magsugba kita ng karning baboy para sa ato panihapon. Amo ito at kaway nga na naglatiga. So ato kuman i-prepare na dazon, butangan nato ng asin. After ng zaon, butangan isab nato ng agre para lami siya ay ay laman tanaw. Para aslom aslom sa ban ato sinugba bitaw, maka-add zaon ng flavor sa ato sinugba na karning baboy. Tapos dapat zay ato sayaan tanawa kay para dili maapil ang liso pag sugba, pait baza na basta maapil ang liso ng agre paiter. So kuman isa butangan sab nato na tinatawag nila na pepper o pepper ba itong tawag or paminta ba, paki-comment raw di dun sa comment section. So kuman ato na mikos-mikoson tapos maghaling kita kay lisod isabhaman kita magsugba ko dili kita maghaling. So ito na ato na ibutang didto sa sugbahanan, nag-aso-asura, nagpiti-piti ra tanaw pagkalami. Tagbalik ko na dazon tapos with usok effect ta sa siya.
Mm.
Tapos after nan zao naghiwa kita ng pansagulay sa ato sawsawan.
Wow.
So lami gazud ang Bombay basta tuyo sa ng suka ang hisgutan ito no na pagkapaspas magpayot ng Bombay amo sa talent matod bitaw. So amo iton tag time lapse ko ra kan kay kahawoy no. Tampan nag-apil sab kita ng kamatis tapos apilan sab nato sa sa ng pipino kay bagan lami man. So dito bagan na part kay nagkuan ba sa sab ako naghikay sab ng silugba kay basa nga pagod. Ito ng pipino ako tag-prepare isab tan-aw pagkalable ha magka ito man hanap. Tapos ito na nato isa gulay isab na uh, agri para sa ato sa sound. Tapos sili na hinog para lami gazud nato sa sawan. Ito na butangan na nato ng suka na hinimo ni tatay, punto ra ba ni kahayag na suka daan plus sili pa gazud ay ay bagan lami gazud at panihapon ko man tanawa to suka ho lami ito isagol isab sa balot.
Yung ating guys. Shout out sa naghimo.
So na may imo tusloan ng balot no, grabe kalami.
Tuyo ng agri.
Tapos butangan nato ng tuyo kay amo sa mag-add sab ng flavor. Tapos uh, butangan pa nato sab ng sili na grabe ka hinugers kay para gazud magpiti-piti ka kita magkaon no, punto kalami in taon. So ito na ako natamusa ang sili kay para gazud grabe kahayang, di ganahan ng hiwaon ang sili kay murag dili mo epekto ang kahayang. Ito luto na nato karne guys. So maghiwa na kita ng karne tanawa. To kaway nga na ni Dodong Ronnie. Excited siya maghiwa kay uh, si Zay nagsugba, si Zay nagluto. Amazon is a uh, paborito na part paghiwa ng karne kay while mataghiwa ng karne of course mag-usap-usap masab siya ng isa hiniwa tanawa. Mm, piti ta ini punto kalami, punto kalable matod pa. So paspasan nato paghiwa para mga na taga-dason kay bagan magutom na anhi tanawa na kata ra to alima. Sanan while isa ba ako nag uh, video baga nagtuyo sa ani ato laway while nag-video tanaw pagkalami. Tapos iton humana ako na daso tagbutang sa butangan na plato kay para ilamisa dito sa lamisa.
So ito na guys, mga na ta.
Iton mga una ta guys. Thank you for watching this video. Paki-like, paki-comment, paki-share na isab. Tapos paki-subscribe. Salamat karadyaw. So hurot na sab an isa ka kaldero na kanon. So unang kagat, mm, lami karadyaw.
Lami.